On thee and overtake thee, if thou shalt hearken unto the voice of the Lord thy God. Blessed shalt thou be in the city, blessed shalt thou be in the field, blessed shall be the fruit of thy body, and the fruit of thy ground, and the fruit of thy cattle. Blessed shall be thy basket and thy store. Blessed shalt thou be when thou comest in, and blessed shalt thou be when thou goest out. The Lord shall cause thine enemies that rise up against thee to be smitten before thy face. And the Lord shall command the blessing upon thee in thy storehouses and in all that thou settest thine hand unto. And the Lord shall make thee plenteous in goods, and the Lord shall open thee his good treasure, the heaven, to give rain unto thy land in his season, and to bless all the work of thine hand. Itong unang bahaging ito ng mga sinabi ng Panginoon ay para sa lahat ng kanyang mga anak. Hindi lang espiritual ang kanyang pinangako dito, kundi lahat ng material at physical na ating pangangailangan. Mga kapatid, ang lahat ng ginto at ang lahat ng pilak inilagay ng Diyos dito para sa mga makasalanan.
Padaan ninyo, padaan ninyo, ambulansya yan.
Sino gumawa ng ginto at pilak? Yung lahat ng gintong hinuhukay, sino gumawa niyan?
Ambulansya yan, pumasok kayo sa loob ng ambulansya, mga tanga.
Alam niyo, ginawa ng Panginoon yan hindi upang ang magpamasa ay yung mga walang Diyos.
Papasukin nyo, sumabay kayo sa ambulansya.
Ginawa ng Diyos yan para sa iyo na anak niya. Ginawa niya yung katawan, and the design of that body is for that body to be healthy until you die.
Sir, pasensya yung taon ninyo na, sir.
You die of old age.
Pasyente na, sir. Sir, pasyente na, sir. Kung dili ninyo pasudlon, kuhaon na lang namo ang tao, sir.
Walang sakit, mamamatay ka na.
Alsahon na lang namo, sir.
Ngunit, hindi ginawa ng Diyos na tayo ay upang uh, ginawa niya tayo upang maghirap.
Sir, maluoy mo, sir. Sir, maluoy mo yung taon, sir. Sir, pasyente na, sir. Maluoy mo, sir.
Ngunit ginawa niya ang lahat ng bagay na ito upang ibigay niya sa atin.
Sa dili lang, sir. Naman gid mo yung mga
Nawalay ng dahil sa kasalanan. Gusto ng Diyos na ibalik sa iyo sa mga sandaling ito ang mga bagay na yan. Isa lang ang kondisyon na kanyang hinihiling na applyan mo. Ano yan? Yan ay ang kondisyon na ikaw ay magiging masunurin sa kanyang mga banal na sinabi. Ano ang sinabi ng Panginoon? Be obedient to my commandments and all these blessings shall overtake you. Sino ang gustong ma-overtakean ng pagpapala? Paano tayong bubuhusan ng pagpapala at sinabi niya bubuksan niya ang magandang kayamanan niya na walang iba kundi ang langit? Paano? Tayo ay magiging masunurin. Ngayon, dahil tayo ay masuwayin, Hindi tayo masunurin, ang problema, sinabi ko kanina, nasa espiritu natin. Gusto ba ninyong tingnan ang problema? The problem really is our spirit. That's why the Lord said, you must be born again in the Spirit. And to be born again in the Spirit, you have to repent. Repentance is a promise that you make to the Lord by saying, from now on, not my will, but thine be done. Ang lahat ay magsabing, from now on, not my will, but thine be done. Laksan natin, from now on, I promise, Lord, not my will, but thine be done. Sa Tagalog, mula ngayon, pinapangako ko, Panginoon, hindi na ang aking kalooban, ang inyo na ang masusunod. Ang salita niyo, papapasukin ko sa aking buhay. Ito magiging koneksyon ng aking pananampalataya sa iyo. And when I am connected,